Kasama, nasayod ka ba nga adunay onse ka tribo sa Dakbayan sa Davao? Subay sa kasaulugan sa ika thirty-nine Kadayawan sa Davao, dungan tang sayron ug ila-ilahon ng tribong Maguindanaon isip usa sa mga onse ka tribo nga anaa sa Dakbayan.
Uh, first of all, I have, uh, I would like to greet uh, a greet of the Islamic way. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, my name is uh, Ismail Mike Nakan. He's a former deputy mayor. Uh, but now, my son is already uh, deputy mayor. Well, the Maguindanao, sila ang unang tao sa Maguindanao.
Mm.
That's why we call it Maguindanao, because of the Maguindanaon.
Mm.
So yan ang kumbaga original na tao sa Mindanao is Maguindanaon. And uh, the, our culture, our ano, uh, dialect is a Maguindanaon.
Mm.
See? That is why we, we call it Maguindanao, Maguindanaon. No? Maguindanaon is a, a people of Maguindanao.
Mm.
No? Well, uh, the, because the Mindanao, uh, former, uh, the real uh, name is Maguindanao, which is uh, actually why we call it Maguindanao, because there is a place there, uh, may lugar doon na isa na tinatawag nila na Maguindanao River.
Mm.
So, isang lalilita, ano, ang yung Maguindanao River doon, na mula sa Pulangi, papuntang Colina Hill.
Mm.
I don't know if, if you don't take Colina Hill, P C Hill, tinatawag na P C Hill. O yung tinatawag na Kutang Bato.
Ah, hill.
Oo. That is why we call, uh, uh, na, natawag ang Cotabato na uh, Kutang Bato, na Cotabato, dahil sa Kutang Bato.
Mm.
Kasi ang ano doon, yun maybe ano doon, uh, kumbaga doon ang P C Hill, before P C Hill. Ngayon, nandun ang uh, uh, mga mga hospital ngayon doon. Kasi dahil sa Kutang Bat, uh, Kutang, uh, doon sa Cotabato. Ngayon, ang yung Cotabato, kung bakit natin dahil Kutang Bato.
Gikinahanglan ang pagkat-on bahin sa kultura ug tradisyon sa tribong Maguindanaon aron adunay cultural understanding. Gani makahatag og mas lalom nga pagsabot sa ilang mga pagtuo, gawi ug paagi sa kinabuhi.
Well, the culture, we can proud, no? That kami ang pinangga, kami Maguindanao ang pinanggalingan ng lahat mga culture, mga uh, mga palamutihan. We can say that we are proud that we are colorful.
Mm.
Uh, we have also dancing, we are singing, but not much is with uh, it is a culture, but not uh, exactly na yun, kumbaga, yun ang inaano namin masyado, no? Uh, at least, para may, kung may, may, may pagkikita kami, meron cultural and reading of Quran. Kumbaga, yung reading of Quran before, pagka nasa station na maraming tao, yan ang in-entertain namin.
Mm.
As a, a Maguindanaon, because a Maguindanaon is a real Muslim, is a Islam, uh, Islam. Bali, nag-ano rin kami ng Maguindanao Islamic way of life.
Kini nga kahibalo mamahimong ipasa ngadto sa umaabot nga mga henerasyon. Aron usab masiguro nga ang ilang mga tradisyon magpadayon. Makatabang usab kini sa pagpalambo sa pagtahod ug pagdayeg sa ilang talagsaon nga kabilin.
Kung ano nakikita, nakikita nila mga, oh, ito nakita natin ang palamuti, mga decoration. O sa, sa weaving, I can say na hindi naman hindi masyado marami meron. At least we can say na may, marami pa tayong makita, pero hindi gaano katulad ng dati. Mm. Yan ang inano namin sa ano, na kabataan namin na we have to proud that we are Maguindanaon. And we can show what is the, uh, uh, kung ano mga ugali ng mga Maguindanaon, kung ano ang ano, because as as uh, as our uh, parents says to us, no, na we are the best in culture, we are the best in mga kaugalian. Kaugalian halimbawa, na medyo nawawala natin pagdating sa mga magulang, mano po,
Mano po. Mm.
we practice that.
Sa kinatibuk-an, ang pagkat-on mahitungod sa kultura ug tradisyon sa mga taga-Maguindanaon. Usa ka mahinungdanon, labaw na sa mga kabatan-unan alang sa pagpromotara sa kultura. Ingon man sa pagpreserbar sa ilang kabilin.
Sa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mga mapita. Uh, bangimbitan ko, sulango ng mga pagali ko, mga lusog ko sa tiyan, Maguindanao, hindi ka na Maguindanao, Muslim, Christian, sa Talabok, kay kano, siya, kano, sa, sa, sa uh, mini forest, no? Mini forest, sa siya, uh, mga umanggay, umanggay, na siya Kadayawan, no? Kada, uh, celebration na Kadayawan, na siya sa Magsaysay Park. So, alhamdulillah, do pangimbay uh, pangimbaitin ko sulango no uh, Maguindanao, hindi ka na Maguindanao, Muslim, Christian, no? Sa uh, Melino siya ilango no uh, culture mo mag uh, decoration ng mga Maguindanaon.
Karon mga kasama, nasayod na ka mahitungod sa Maguindanaon Tribe nga lakip sa unse ka tribo dinhi sa Dakbayan. Hinaot magsilbi kining pahinumdom sa padayong pagtahod ug pagpasidungog sa atong nagkadiyang katribuhan. Sukran sa Kano! Alang sa D X D C Kadayawan twenty twenty-four Special Coverage. Ako si RadyoMaN Kareen Beltran, Tatak R M N.
thirty-nine, thirty-nine, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada, kada!